Kapitana! Kapitana!
Matayog ang lipad ng saranggola ni Pepe, matayog ang pangarap ng matandang bingi. Umihip ang hangin na wala sa paningin. Sigaw ng
Hello po! For today's video, samahan niyo ang inyong kapitana na magpalipad ng saranggola dito sa Kalawakan. At kung bago ka pa lang sa aking vlog, ako nga pala si Kapitana, ang kapitana ng Lipa na hindi namimigay ng ayuda. Sa punto nga pong iyan ay nadaanan ko ang aking mga kaibigan na sobrang busy at sobrang saya sa pagpapalipad ng kanilang mga saranggola. Pareho tuwing hapon din sa aming barangay, sa aming lugar, ay talaga naman hong are ang pinag-iigi ang pagpapalipad ng mga saranggola. Sobrang saya nga po nila habang pinalilipad ang kanilang ginawang saranggola dahil yan pong mga saranggolang iyan ay matatayog. Pero nakita naman ho ninyo na yung isa ay sumirok, ibig sabihin hindi timplado. At tama ho ang inyong narinig, hindi lang ulam ang tinitimpla dito sa Lipa, pati po ang saranggola kailangan ay timplado. At dapat ho ay napakasarap sapagkat marami ho nag-aabang ay kitang-kita naman ninyo, marami ang gutom, marami ang pagod dahil sa pagpapalipad ng saranggola.
Wow!
Habang ako nga po ay nagbibideo, talaga naman napapaisip ang inyong kapitana kung paano nga ba nila napapalipad ang saranggola na mismong gawa nila. Abay, siyempre po ang mga Pilipino ay talagang matatalino at likas na masasayahin. Ipinagmamalaki ko po at talaga namang pinagsisigawan ko na ang mga taga-Lipa, lalo dito sa aming barangay, Barangay San Jose, ay talagang napakagagaling gumawa ng mga saranggola. Sayang nga lang po at wala na ang aking mamay, ang Mamay Armon, yun po ang napakagaling gumawa ng saranggola dito sa aming barangay. Yun ho ay nilalagyan pa ng mamay ng sumba, yung gahong pagka natayog ay talagang maingay ang tunog. Pero hindi po ako sure kung sumba nga ang tawag doon. Parang sumba ho eh, naalala ko sa Mamay Armon. Yun ho nung nabubuhay pa kahit nasa 80 ng edad ay talaga naman pandali ng pagpapalipad ng saranggola kapag hugay ang hapon. Ala, ay namiss ko tuloy ang aking mamay. At dito na nga po natatapos ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming maraming salamat din po sa lahat ng suporta. God bless po sa atin lahat.
Matayog ang lipad ng saranggola ni Pepe, matayog ang pangarap ng matandang bingi.